Ang mom rage o yung inay rage, ito yung mga hindi mo makontrol na emotion. Ah, particularly galit, ang pag-aalala, ang mga nararamdaman mo right after the postpartum period. So, yung manifestation mo ay galit. So, part and parcel siya ng tinatawag nating postpartum mood disorders. Pwedeng blues, postpartum blues, kapag um, very short term siya, o kaya naman postpartum depression kapag humaba. Pero instead na malungkot, ang ways ng mga nanay na merong uh, mom rage ay nagagalit.
Mhm.
So hindi nila makontrol yung galit nila. Yung iba nagmumura, sumisigaw, yung iba may mga physical manifestation katulad ng nagtatapon ng gamit o kaya yung iba to the point na nakakasakit na sa kanilang mga mahal sa buhay katulad ng mga family members, anak, asawa, at iba pang mga family members, no? Tapos merong mga nagdi-dwell sila sa mga dahilan ng galit nila at hindi nila napipigilan yung galit na yon.
Mhm.
So yun yung manifestation ng inay rage.
Ano yung Pero ano yung ano, ano yung nagti-trigger po doon?
Actually, yung mga bagay na nagtitrigger doon, napakadami eh. Hindi mo mapipinpoint yung isang bagay na nag-trigger para bigla kang mag, mag-rage, no? Bigla kang mag-mom rage. Um, even yung mga simple na mga bagay katulad ng dati hindi mo pinapansin kung magulo yung paligid. Kasi kung nanay ka, sanay ka sa magulo yung paligid. Pero right after, kapag nakakita ka ng gulo, nagagalit ka na. Or even a simple na naririnig mo lang yung mga yak- yapak ng mga tao sa bahay, nagagalit ka na. So there's actually no trigger para magkaroon ng isang mom, ng isang episode ng mom rage, no? Pero napakasimple nila na hindi siya karaniwan or hindi siya usual sa'yo.
Anong pinagka Gaano siya dapat kadalas nangyayari o gaano siya ka-extreme dapat para mag-qualify siya as mom rage? Kasi meron minsan talagang galit lang sila, 'di ba? Marami lang silang kinaasaran.
Okay. So, ang mom rage kasi ay isang manifestation ng postpartum mood disorder. Wala siyang classification. So, ang hirap mo i-quantify sa kung gaano ka dapat kagalit, gaano ka, uh, gaano kadalas dapat yung galit.
Mhm.
Pero ang isa sa mga dapat tandaan is kung before magbuntis or habang nagbubuntis, hindi naman ganon yung demeanor o yung kondisyon ng isang inay.
<clears throat>
Pero right after uh, manganak or even surrounding the pregnancy, ay nagkaroon ng biglang pag-iba sa kanyang ugali. Kung dati napakamasayahin niyang tao, napakapasensyoso, napakamalumanay ng boses, then nagkaroon ng three hundred sixty degree turn yung kanyang ugali.
Ng shift.
Palagi na siyang galit, palagi na siyang nagsasabi ng, um, nakakasakit na mga salita, yung iba nagmumura, no?
Mhm.
O di kaya naman ay nananakit na, then trigger na yon. It doesn't matter kung gaano kadalas, it doesn't matter kung gaano kagrabe, basta kung nagkaroon ng, um, mga emosyon, manifestation ng emotion na hindi pangkaraniwan, kailangan ma-take note ito at ito yung tinatawag na mom rage or inay rage or postpartum rage.